Akin mo ba naman bigyan kami kalalaking plato para na mo ano, eh, ang bigat maghugas.
Oh. Ah, ayaw ni tatay bigyan siya ng malaking plato.
<laughs> Oo, ayaw.
Oo.
Kaya binasag ni tatay.
Oo,
Binabasag.
Oh, plus, sino nagbigay ng malaking plato?
naasar ako. Ay, lalaki man.
Ay, mga anak niya dito.
Ay, yung mga anak niya.
Oh, mga anak ko naman sa Angono.
Kasi po 'pag
Oo, binigyan ka ng magandang plato, yung malalaki.
Ang lalaki, bisit na bisit ako.
Bakit?
Sobra naman kalalaki kako ito.
Gaano ba kalaki? Gabandehado?
<laughs> May tatanong lang ako sa inyo.
Ano po yun, tay?
Bakit nyo ginagawa ito sa isang mga mahihirap na tulad namin? Ano ang napapala nyo?
Tay. Tay, kaya ko po ito ginagawa dahil malapit ang loob ko sa mga senyor, sa mga lolo't lola natin.
Ah.
Masaya po ako na nakakapagbigay ng tulong sa mga lolo't lola. Hindi lang sa mga lolo't lola, sa mga taong nangangailangan ng tulong. Dahil po ay laking hirap din po ako.
Ah.
Opo.
Hindi ko akalain na may mga taong ganyan pala ang mga ugali. <laughs> Nakakaluha kayo.
Opo. Nay, kumusta na?
Na ito po.
Oo.
<laughs> Ito, sa awa ng Diyos, buhay pa rin at malakas pa rin kahit papaano.
Tay, kumusta na? Wala ka ng lagnat.
Wala naman. Ano ko na lang na sa katandaan ko, kaya ganito ng klase ng buhay ko.
Kumusta ang bahay mo, Tay?
Ako lang naman ang natutulog dito.
Si nanay.
<laughs> Hindi siya nagtinda.
Po?
Hindi siya nagtinda.
Ay, bakit?
Ay, video niya.
Nay, halika Nay, okay lang?
Tinamaan niya.
<clears throat> Pasensya na, ngayon lang ako nakabalik.
<laughs>
Kumustahin ko lang si tatay.
Ah, sige.
Naalala ko kasi yung sinabi niyong electric fan. Kaya ito, may dala akong electric fan, tay, para sa iyo.
Ay, naku, ano naman ho ang may isa rin ho kami naghihirap. Paano namin magagantiyan kayo niyan?
Ay, wag mo isipin yun, Nay. Eh, tay, basta ibigay namin to, walang hinihinging kapalit. Gusto ka lang namin pasyalan, dalawin.
Salamat naman sa inyo.
Kumusta naman kayo dito ng mga nagdaang bagyo? Malakas ba?
Sa awa ng Diyos yan, buo pa rin, sa buong mundo, magkakasama pa rin.
Nay, dito ka, Nay. Okay. Eto, Nay, may dala rin akong ano, para may sapin si tatay. May unan, tsaka banig.
Ay, naku, salamat. Sa totoo, hindi, wala ho akong banig, nagatiyaga ako dyan.
Wala kang banig. <laughs> O, ito, may dala akong banig.
<laughs>
Nay, iayos mo na lang, no?
Ah, sige po.
Ikaw na bahala.
Paano naman ho kami makakaganti sa inyo niyan?
Mamaya po.
Ay, wag mo isipin yun, Tay.
Pero
Tsaka ito, may kumot din para pag malamig, may kumot ka.
talagang buos ang loob niyo ang pagtulong sa isang katulad namin. Nakakaiyak naman kayo.
Oo.
Ah, Hindi kayo
Nakakatayo pa si tatay.
Oo, malakas na po ngayon.
<laughs> Ay, oo.
Malakas na siya. Salamat sa Panginoon.
Ay, salamat.
Dati yung last na punta ko dito, mahina siya eh.
Oo, mahina.
May mga
Oo.
Ngayon malakas na.
Malakas na ulit.
ako lang.
Malakas na ulit.
Pasaway na ulit.
Pasaway.
<laughs>
<laughs> Ganyan na talaga yung mga ano, matatanda. Pag nagkasakit, medyo nakakaawa talaga.
Wala. Oo.
Pero pag naramdaman okay na,
<laughs>
Oo, pasaway na.
pasaway na. Si tatay talaga. Ano? Pero ganyan talaga, unawa ay ito. Unawain na lang natin kasi ganyan daw pag tumanda, no?
Oo.
Talaga pong sobra-sobrang pag-unawa na diyan kahit naasar ka na po.
<laughs> Pasalamat ako talagang maano na ako.
Oh.
Talagang ano, 'pag wala siyang ano talaga, binabasag lahat.
Ay.
<laughs>
<laughs>
Mm.
Hindi, yung inaano ko yung mantakin mo ba naman bigyan kami kalalaking plato para nang ano, eh, ang bigat maghugas.
Oh. Ah, ayaw ni tatay bigyan siya ng malaking plato.
<laughs> Oo, ayaw.
Oo.
Kaya binasag ni tatay.
Oo,
Binabasag.
Oh, plus,
Pagdat
naasar ako. Ay, lalaki man.
sino nagbigay ng malaking plato?
Ay, mga anak niya dito.
Ay, yung mga anak niya.
Oo, mga anak ko naman sa Angono.
Kasi po 'pag
Oo, binigyan ka ng magandang plato, yung malalaki.
Ang lalaki, bisit na bisit ako.
Bakit?
Sobra naman kalalaki kako ito.
Gaano ba kalaki?
Ah.
Gabandehado?
<laughs> Hindi naman kaya lang talaga
Binabasag talaga po, lalo na
Binabasag ni tatay pag malaki?
sabi ko, dapat losa na lang, losa kahit maliit.
pagdating ko na galing mag-alaga ng bata, wala, magsusumbong ng mga anak ko, "Ma, nagbasag na naman si papa."
Nagpapasalamat ako.
Mm.
Sabi ko, "Ano ba 'yan?" 'Di ano na naman.
Mainitin kasi ang ulo ko na tumatanda na.
Sabi ko, "Binibigyan ka na nga ng pangbisyo mo diyan, nabasag mo pa."
Mantakin mo sa
So, wag na lang bigyan ng babasagin, plastic na lang, no?
Kaya nga sabi ko bigyan ng ay yung mga mangkok na lang na babasagin, talaga yung binabasag niya, eh.
Oo, kaya wag nang babasagin yung mga
No po.
sabi ko nga kung may pera lang ako, nagbili ako ng losa.
losa,
Kahit oo, yung platong ano, na hindi nababasag, o parang lata na kahit ihagis mo <laughs> 'pag ano, nabibwisit ako 'pag ako na lang ang naghahugas ng plato halimbawa wala sila.
yung lata, ano? Oo. Bakit mo binabasag, tay? Oo.
Ah, siyempre gusto ko rin makita maayos ang gamit namin.
Opo.
Pinapakialaman ko ng paglinis.
Opo. Kaya lang, nung binuhat mo mabigat,
Nabibwisit ako.
kaya binasag mo na lang.
<chuckles> Oo, sabi ko para wala nang mapakinabangan.
Oo.
<laughs>
So ngayon, wala nang plato, tay.
Ah, eto mga platito.
Wala na, ubos na.
Ah, platito na lang kakainan.
<laughs>
Maganda, saging na lang.
Sabi ko nga po, dahon na lang ng saging, eh, pang wala silang basagin.
Oo.
Ay, sa nung nasa
Ngayon lang po ang day off ko, araw-araw po akong pumapasok.
Ay, kumusta ang trabaho niyo, Nay? May trabaho, hindi ka nagtitinda ng prutas ngayon sa kukuhahin?
Maayos naman po. Wala pa po, eh, baka December pa po saka
Ah. Ah, pag December. So ngayon, anong trabaho niyo po?
Nag-aalaga po ng bata.
Ah, may pinapasukan kayo.
No.
oo, yung apo niya.
Di bale, pasalamat tayo sa Panginoon, malakas katawan niyo, ano po?
No.
Para may mag-alaga kay tatay.
Oo, yung mga anak niya nag-aalaga dito 'pag ano, sabi ko bigyan ng pagkain na lang 'pag wala ako.
Salamat sa Diyos.
Nag-ulyanin na rin si tatay.
<laughs>
Masyado na po, eh.
Masyado na ulyanin.
Masyado na.
Ah,
Pasaway pa.
Pasaway pa.
<chuckles>
Tay, wag ka na daw pasaway.
Mantakin mo, pasalamat ako sa dakilang lumikha dahil binigyan ako ng mahabang buhay na inabot ng ganitong edad.
Opo. Opo.
Kaya lang siyempre matanda na ako, mainitin ang ulo ko, madali akong maasar.
Bakit ganun, tay? Bakit pag tumanda, madali nang magalit, maasar?
Oo, oh.
Bakit po?
Ay, ewan ko sa tanda na siguro nabibwisit na rin ako sa sarili ko. Sa totoo lang, kung hindi kapahamakan sa pag-ano sa Panginoon, gusto ko na nga mamatay, tutal mamamatay din lang naman ako.
Opo.
Umay sabi ko, kaya lang natatakot ako magpatiwakal ho.
Opo.
Dahil malaking kasalanan sa Diyos iyan. Antayin ko na lang ang kapalaran ko.
Opo, tay. Si God lamang po ang makakapag-decide niyan.
<laughs> Oo, eh.
Ano po? Masama po yun mag-isip tayo na sirain natin ang sarili nating buhay.
Alam ko. Alam ko, natatakot ako sa Panginoon. Ba't ako ganito, malaki ang takot ko sa Panginoong Hesus.
Yun naman pala, tay, mag-pray ka lang parati para hindi ka makapag-isip ng hindi maganda.
<laughs> Talaga. Sa totoo lang talagang hindi ko nakakalimutan 'yan.
Napapagod ka na ba, tay?
<laughs> Sa ewan ko, gano'n talaga siguro ang tumatanda.
Opo. Na mabilis kang magalit.
Nagpapasalamat ako. Madaling maasar <laughs> kaya ginagawa ng mga anak ko, hindi sila masyadong nag-iingay dito lalo 'pag tulog ako, ako solong-solo ko ito, ako lang ang naman natutulog, diyan ako sa gilid natutulog.
Opo. Oo.
Ayaw niyang may kasama siya diyan, nagagalit siya.
Opo.
Kaya pinapabayaan namin.
<laughs>
Opo. Mainitin na. Hindi naman high blood si tatay kaya mabilis magalit.
Hindi naman po.
At
Talagang ganyan na talaga 'pag ano daw sa pagtatanda po.
sa pagtanda na lang.
Kaya mainitin ng ulo. Lalo na 'pag wala siyang pambisyo.
Naalala ko noon nung nasa probinsya kami.
Sobrang init po ng ulo niyan.
Anong bisyo po?
Paninigarilyo po.
Ah, tuloy pa rin ang sigarilyo.
Sa probinsya kami, libangan ko lang naman 'pag naiinip ako.
Tuloy.
Opo.
Iyon ang libangan ko, 'di tulad nung nasa probinsya.
Pero pupunta pa siya dun sa labasan, hindi na?
'Pag ginusto niya po, pumupunta.
Nakakapunta pa. Pero mahina na maglakad. Kasi malayo yung lakaran.
Ayan o.
Naabot pa siya ng kalsada?
Opo.
Oo, ayan may hindi naman ho ako na andiyan naman ho ang tungkod ko.
Umaabot pa po, pumupunta pa nga po sa painuman na ngayon, eh, nag-iigib ng isang galon.
Ah, nakakapag-igib pa.
Nakakaigib na po siya.
Oo, eto nga, ito pa reserba bukas naman 'to.
Oo, nag-igib ka pa tubig, tay. Oo. Kaya mo pa.
<laughs> Oo, isang galon lang.
Pero mag-ingat ka, tay. Dito ka na lang. Kasi baka mapahamak, mas lalong problema. Ano, Nay?
Ano po, kahit pigilan mo po, eh, wala din.
<laughs>
Kung anong gusto, gusto niya.
Gusto niya talaga.
Ayun talaga, naulyanin na si tatay.
Ah.
Ang paniniwala ko sa Panginoong Hesukristo hindi nawawala.
Mm.
Yan lang ang pinananaligan ko sa sarili ko, ang Panginoong Hesus. Sana laging huwag naman sanang mainitin ang ulo ko. Ang matatanda kasi madaling maasar sa sarili.
Opo. Sige, dahil ganyan, unawain na lang natin matanda, no? Tapos bigyan ko ng ano, pambili ng kung anong gusto mong anong gusto mong bilhin, tay?
Nauna po.
Ay, ako minsan pag wala akong ano, chichirya.
Ha?
Chichirya.
Ah, chichirya. Bukod sa chichirya, ano pa yung gusto mo dyan?
Wala naman akong ano pag oo.
Wala na, chichirya lang talaga tayo. Sigurado ka?
Ayun mo ko chichirya pag nahiga na ako, para madali akong antukin, yun
Oo. Eh, nakita ko tay, may hiningi ka kay nanay. Ano ba yung inabot niya kanina?
Sigarilyo.
eh, ayaw ko nga sana magsigarilyo, ayun binilhan ako
Ayaw mo na magsigarilyo, ibinigyan ka pa ni nanay.
di oo, eh, diyan kasi ako nahiga nahiga, oo, ayan, ay bang sabi niya, oh, ayan.
Opo. Eh, nay, wag mo na daw bigyan ng sigarilyo, nay.
Binilihan ko po kasi kanina nagtatampo po doon sa labas po eh, kapapasok lang.
Oh.
Sabi ko, kumain ka na nga lang. Tapos bilihan, sabi ko sa anak kong bunso, bilihan mo si papa mo dalawang
Oo.
Ayan, oo, ito
stick na sigarilyo.
No. Ah, pag hindi binigyan, nagtampo.
Oo, nagtatampo.
Pero ba't sabi niya ayaw na daw niya, pero binigyan mo pa daw?
ito, ay pagkakain ko, kakakain ko nga lang talaga.
Binilihan ko po.
Kakakain mo lang.
Oo.
Binigyan ko po ng pagkain. Sabi ko, kumain ka na muna bago ka mag-sigarilyo.
Oo. Sige, Nay, ano? Ang ano lang namin talaga, pasyalan, kumustahin si tatay, tapos yung request nga na electric fan para hindi nainitan.
Napo. Napo.
Tapos bigyan ko lang si tatay kung anong pangangailangan niya, no?
Napo.
Ng ano, maraming naiinggit diyan sa akin maraming naiinggit sa akin, sabi, "Napakasuwerte mo, may tumulong pala sa'yo yung ano, anong tawag sa inyo, vlogger."
Po? Hmm.
Sabi ko, "Oo nga, eh, hindi ko nga akalain, eh."
No.
Ayun ang sinabi.
Okay lang yan, tay. Ah, kaloob po yan ni God. Basta wag ka nang maging high blood, tay, ha?
Hindi oh, napipikon lang naman ako.
Para hindi nahirapan yung mga nag-aalaga.
<laughs>
Alam ko naman na napakaunawain ni nanay para sa'yo. Ano, siyempre, napagod nga rin, no? Oh.
Nakakapagod.
Nay, sa'yo ko na ibigay ito. May 3,000 ako dito, ha?
Ah, sige na po. Salamat po.
Oo, pandagdag lang po. Pasensya na kayo, madalang lang ako.
May
Kinumusta ko lang. Sana makatulong kay tatay ito, may higaan siya.
Eh, ayan wala ho akong banig sa totoo lang.
may higaan siya, may gamitin siya po na electric fan.
Opo, kasi sabi niya wala daw siyang banig, oh.
Wala ho, ayan ho talaga, diyan ako natutulog sa gilid oh.
Oo, ngayon may banig ka na ngayong gabi, tay.
<laughs> Makakatulog ako ng maayos kasi kaya nga lagi akong naka-long sleeve dahil maginaw, eh.
Oo. Ah, ayan, may kumot ka na.
Ay, wala ho akong perang wala, sa unan wala ho.
Wala ka bang kumot yan? Wala kang unan.
Ay, ayan!
Oh, ito may unan na, tay.
Ayan may yung foam. <chuckles>
Ayun po. Ayan, kompleto na, tay, ha?
Ay, salamat sa Panginoon.
Oh, salamat po.
Salamat sa Panginoon sa mga tulad niyo.
Oo.
Ito na.
Night.
Nagpapasalamat po kami sa iyo, sir, sa mga naitutulong nyo.
Oh, wala. Walang anuman. Itong mga ibinibigay ko, galing din po yan sa mga viewers natin, sa panonood nila. Kaya hindi ipagdadamot ni Daddy Frankie yan.
Oo.
Kusang ibinibigay namin yan. Kaya maraming maraming salamat sa inyo rin po.
Sa
Ano?
Ah,
Ingat po kayo rito parati. Basta pag niloob ni God na may oras kami, papasyal-pasyalan ko si tatay.
sige.
No? Kagaya po ng nangyari ngayon, kaya dumiretso kami dito.
Salamat naman.
Tumagal man na hindi kami nakapunta, hindi ibig sabihin ay nakalimutan na namin kayo. Masyadong lumalawak kasi yung mga tinutulungan natin, kaya <clears throat> medyo natatagalan minsan. So ayun mga kababayan, mga kabarangay, masaya na naman si Daddy Frankie kasi.
May boss, may tatanong lang ako sa inyo.
Ano po yun, Tay?
Bakit niyo ginagawa ito sa isang mga mahihirap na tulad namin? Ano ang napapala niyo?
Tay? Tay, kaya ko po ito ginagawa dahil malapit ang loob ko sa mga senyor, sa mga lolo't lola natin.
Ah.
Masaya po ako na nakakapagbigay ng tulong sa mga lolo't lola. Hindi lang sa mga lolo't lola, sa mga taong nangangailangan ng tulong. Dahil po ay laking hirap din po ako.
Ah.
Opo.
Hindi ko akalain na may mga taong ganyan pala ang mga ugali. Nakakaluha kayo.
Opo.
Mayroon pa palang mga taong natitirang mga tulad niyo.
Marami tay, maraming mababait. Hindi lang po kami.
Ang mga pamilya ko hindi na ay hindi pa nga pumupunta. Nagpautos ako doon dahil medyo may kaunting kabuhayan naman sila. Ihingi mo nga kako ko kahit na 1,000 o kaya kahit 500 makabili ng kumot.
Opo.
Ay, hindi pa nga dumarating kaya nga diyan ako nakahiga.
Nanghingi ka ng pambiling kumot.
Oo, dahil talaga ayan, iyan talaga, iyan diyan ako natutulog sa gilid lang.
Walang kumot.
Oo.
Kaya pala nakasweater si tatay. O nga naman mga kababayan. Yung mga matatanda, ginawin na yan.
<laughs> Oo, talaga.
Oo, sige tay, maraming salamat ha. Ingat ka parate.
Pagpalain din kayo ng Panginoon.
Oo.
Diyos na ang bahala sa inyo, sa kabaitan ninyo.
Opo.
Nag-aksaya kayo ng oras para lang sa amin. Ah, salamat.
Opo. Sige nay, maraming maraming salamat. Thank you so much mga kababayan. Mabuhay po tayong lahat. Daddy Frankie po, anak ng Pangasinan. From Pangasinan, I love you po. God bless.